Guys, please help me Nanny to cook some foods. Ano grandma then?
Let's go!
Let's go now to cook.
Mapagpalang araw mga Mars, magandang buhay. At ito na nga po ngayon mga Mars, ang aking ibabahagi sa inyo. Kami nga po pala ay maluto ni Rowen na
Hi guys! Nandito kami.
magluluto kami ng, nalimutan ko tuloy kung anong sasabihin ko kasi nanggugulo si Rowen.
When?
Magluluto kami ng kalderetang baboy ngayon.
Miss Luto and I helping Nanny to go to help Nanny to cook. Bye.
At ito na nga, at tinaagawan ako ni Rowen kung paano mag-voice cover nga dito sa akin. Okay na din yan mga Mars, para pag nasanay siya, siya na lang ang magbo-voice cover dito sa aking mga ginagawang video. At ito na nga, panoorin niyo na nga ito mga Mars.
Getting to cook, my friends.
Ayan, ngayon guys ay tuturuan natin si Rowen paano magluto ng ulam. Ngayon nga pala ang lulutuin namin ay kalderetang pork. Okay? Start. Hindi ko na pinrito yung carrots at saka yung patatas. Ito na lang, ganito na lang. Kasi ganun din naman. Okay, pagsasabayin ko na, no? Pagsasabayin ko na. Okay, go anak. Careful ah. Careful. Huwag mo ilalapit yung kamay. Ngayon, mga Mars, magigisa na si Rowen ng bawang at sibuyas. It's okay, anak. Gigisa na siya. Tuturuan natin siya magluto. Para habang bata.
Oh my God.
Ah, it's okay. Don't worry. Don't be afraid. It's a normal. Good. Ayan.
Ikaw na.
Medyo natakot siya magbiro-biro eh. Ayan, pagkatapos po niyan ay what? Ilalagay na natin itong pork. Ano takot? Ayan. Okay. Halo mo.
Ayan na nga mga Mars at makontinue na nga tayo dito. Mas okay na nga na mas habang bata pa ay tinuturuan na natin ang mga bata natin magluto or medyo masanay sa init ng kalan o ng apoy para pag lumaki na sila, hindi na sila masyadong maiilang. Kaya nga sabi ko nga kay Rowen, okay lang yan kahit mainit para pag ikaw ay lumaki na at marunong na talaga magluto, masasanay ka na at hindi ka na maiilang sa apoy. Yan nga po ang gusto ko sanang matutunan niya mga Mars kasi nga po ako ay late na rin ako natutong magluto. Kaya gusto ko sana ipabahagi sa kanya ang mga kaunting kaalaman ko sa pagluluto. At huwag niyo akong i-judge mga Mars kasi naman si Rowen, itinatanong ko muna siya kung gusto niya akong tulungan o gusto niya matutong magluto. Hindi ko naman po siya pinopwersa at kung wala naman siya sa mood, hindi ko naman siya pipilitin.
Tapos na ang aking luto, kalderetang buto-buto. And hipan ko lang. Na, come here! Ah, taste mo.
Ay.
Sorry. Good? Let's go eat mga Mars. Kain na tayo.
This one.
Okay, ito na ang niluto namin, kaldereta.
I mean this one.
Let's go eat.